Alam mo ba ang kwento ng isang babae na nagpakulong sa isang asylum para matuklasan ang katotohanan? Siya si Nellie Bly, isang matapang na mamamahayag noong huling bahagi ng ika-19 na siglo, na nagsakripisyo para maibunyag ang kalunos-lunos na kalagayan ng mga pasyente sa isang mental hospital. Noong 1887, kumalat ang balita tungkol sa kakilakilabot na kalagayan ng mga pasyente sa loob ng Blackwell's Island Insane Asylum, isang ospital para sa mga kababaihang may mental na karamdaman. May ulat ng pang-aabuso, pagwawalang bahala, at hindi makataong pagtrato sa mga pasyente roon. Hindi natatahimik si Nellie Bly sa mga naririnig niyang ito. Bilang isang masigasig at matapang na mamamahayag, hindi siya kontento sa kwento lamang. Gusto niyang makita ito mismo. Kaya't gumawa siya ng isang mapanganib na plano. Magpanggap bilang isang babaeng nawawala sa sariling katinuan para maipasok sa asylum, kahit batid niyang delikado ito. Layunin niyang alamin at isiwalat ang tunay na mga kondisyon sa loob ng institusyong ito. Nagkunwaring nawawala sa sariling katinuan si Nellie Bly. Nagpanggap siyang natatakot, hindi mapakali at hindi maalala kung saan siya naroroon. Sa isang boarding house, nagpakita siya ng kakaibang kilos para maniwala ang mga tao sa paligid. At hindi nagtagal, may mga dumating na pulis at siya ay dinala sa korte. Dinala siya sa Bellevue Hospital kung saan nagpatuloy siyang umakto ng kakaiba na nagbigay daan sa mga doktor na ideklara siyang may sakit sa pag-iisip at ilipat siya sa kilalang Blackwell's Island Asylum. Ang ferry ang pangunahing transportasyon para makarating sa Blackwell's Island dahil ito ay nakahiwalay sa mainland New York. Wala pang tulay na nagdudugtong sa isla noon, kaya't ang ferry ang pinakamabilis na paraan para maghatid ng mga pasyente kasama si Nellie Bly. Sa loob ng asylum, nakatagpo si Nellie ng mga babaeng biktima ng kalupitan. Nakita niya ang mga pasyenteng nilalamig sa gabi dahil wala silang sapat na kumot. Marami ang ginugutom, pinapakain lamang ng bulok na pagkain at maruming tubig. Pinapanatili silang tahimik sa pamamagitan ng pananakit at pagbabanta. Nakilala niya si Mary, isang pasyente na wala namang sakit sa pag-iisip, ngunit sapilitang ikinulong dahil wala siyang pamilya. Marami sa mga babae ang katulad ni Mary, wala namang tunay na sakit, ngunit nakakulong at pinahihirapan. Natuklasan din ni Nellie ang kalupitan ng mga tagapag-alaga. May ilang nurse na tila walang pakialam at gumagamit ng pananakit upang manatiling tahimik ang mga pasyente. Kapag nagreklamo ang mga pasyente, hindi sila pinapansin o kaya'y pinaparusahan pa lalo.
Sa bawat araw, naging mas delikado ang kanyang sitwasyon. Hindi niya alam kung paano siya makakalabas. Ngunit matapang niyang pinanatili ang kanyang lakas ng loob, patuloy na kinikilala ang mga pasyente at inaalam ang bawat detalye ng kanilang kalagayan. Matapos ang 10 araw, nagtagumpay si Nellie na makalabas mula sa asylum sa tulong ng kanyang editor sa The New York World na nakipag-ugnayan upang siya ay palayain. Pagkalabas niya, isinulat niya ang kanyang mga karanasan sa ulat na pinamagatang 10 Days in a Madhouse. Ang ulat niya ay ikinagulat ng marami. Dahil sa kanyang tapang, isinagawa ang mga reforma upang masigurong makatao ang pagtrato sa mga pasyente sa mental institutions. Si Nellie Bly ay naging simbolo ng katarungan at tapang, at ang kanyang kwento ay nagbigay inspirasyon sa maraming mamamahayag. Maraming salamat sa pagsama sa kwento ni Nellie Bly. Kung may gusto kayong malaman pa tungkol sa kanyang mga pagsubok at tagumpay, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makasaysayang kwento ng katapangan at inspirasyon.